Pinagpalang araw po, mga kabatang, mga kahusay. Nakikita niyo po itong karneng ito. Ito po ay gagawin kong pork higado. Ang tawag namin dito sa Batangas o igado sa mga taga Ilocos o Ilocano. Alam nyo ga kung bakit tinawag na higado? Kung inyong mamarapatin at i-search niyo, ang ibig sabihin ng higado ay atay sa Espanyol. Kaya naman ang aking inihalo din ay 1 kilong atay sa 4 na kilong pork legs o di kaya ay kasim. At yan, nilagyan ko po ng mga flavor. Nilagyan ko ng toyo, bawang, sibuyas, paminta. At ito po, may nakita po akong garlic powder din ay di nilagyan ko na rin po. Nilagyan ko na rin po ng suka. Ayan, ang maasim na suka dito sa Tanauan, galing Santor ng Tanauan City, Batangas. Napakaasim ng suka. At yan, lalagyan ko na rin po ng margarine at kaunting MSG o bitsin. Kung kayo po'y naglalagay o hindi, nasa sa inyo po yun. Ari po'y pitik lamang. Mga 260 pieces. Pampalasa ga, pampadagdag ng aroma, at pampadagdag ng umami seasoning. Ayaw. At akin pong hahaluin at imamarinate ko po ito ng mga overnight. Bukas ko na po ito iluluto, isasalang para lalong manikit ang lasa at lalong masarap. At yan na nga po, nilagyan ko na ulit ng mantikilya. Yung pong nasa palanggana kahapon ay di yan, nilagyan ko na po ng Star Margarine at nilagyan ko po ng bawang upang igisa. Ay di susunod ko po ang sibuyas. O, ayan. Yan po, mga kahusay, ang ating iluluto ngayon ay higado. Kita po nyo nasa planggana kahapon. Inilagay ko yun sa plastic para magkasya naman sa ref. Ayan, ayan na nga po sinasabi ko. O, ayan, o, atake ng binutas, inilagay na. At hahaluin po natin yan ng magandang maganda. At kita nyo naman po, kaganda ng karne. Oh. Ayan. Pag nahalo ng ganyan, ay di tatakluban ng mga 5 to 10 minutes para magkusang magsabaw ng sarili. O ang tawag namin ay aduba. Para masangkot siya ng ayos. At yan na nga, tinakluban na. At ito, unang bukas. O, halo ng kauntay. Para Evenly cook ang luto. At tatakloban na ulay. Ayan, at binuksan naman. O yan, kita nyo, nagsabaw ng kusa, ng damay. O yan. Naki, pagkagayan na ko ha. May half cook na po yan. Pagka mga ganyan ang style ng nagsabaw ng sarili, kumatas na. Nagkusa ng sabaw. Yan ang po ilelesin natin mamaya. Yan. Halo ng konti, takip. 5 to 10 minutes lagi. At yan ang po. Habang ako'y tinakloban ko yun, di ako yung magbabalat na rin. At maggagayat yung flavor. Patatas, carrots, bell pepper. May sariwa po yung green peas. At iyan na nga po ulit. Haluin po natin. Bago po tayo magagayat na. Pagkabalat. At iyan na nga po. Husay. Kita nyo yung mga kulong yan. Kaya naman, kaya naman yan. O, kukurit tayo, kukurot. O, kung luto na yan, half cook na yan, oh. Yung mga ganyan mga banat. Takipay o taklobay. At ngayon naman, oh yan, nagayat na agad, na preparasyon na agad. Oh. Husay. Yaw, oh, may paminta, bell pepper. Oh, may twist po yan. Nilagyan ko rin po ng patatas. Konting patatas, carrots, at saka bell pepper. Kung tutuusin po, hindi po dapat nilalagyan ng carrots. Kaya lang gusto ng mga alipores yung may carrots, ay nilagyan ko na rin po. Para pampadagdag at maraming alipores ang kakain at gusto rin po ng aking chief inspector ay may patatas. Yun lang daw po ang kanya. Patatas at atay idi husay na at carrot. Ayan, nilagyan ko ulit ng konting paminta. At itinaktak ko na po ang Reno o liver spread. Baka naman. At dalawang Knorr cubes din nilagyan. Yan po ay pork Knorr cubes. Haluin para mag-penetrate na ang lasa ng ating mga sangkap na inilagay. O, yan. Nilagay na rin po ang carrot. Tsaka sariwang green peas. 1 kilo po yung green peas na yan. Tapos ang carrot po ay mga 3/4. At dinagdagan ko po ng kaunting sabaw at para naman hindi igang-iga mamaya pagka naluto. Dahil kanina ay naiga na yung sabaw na kusang sabaw, ay nilagyan ko po ng malinis na tubig mula sa Pasig River. Kitang-kita nyo naman.
Oh, ay iyan na. Ay kaganda ng kulay ah. Kaganda ng itsura. Ay di ngayon naman ay binuksan. Kaunting halo. Ay di isusunod naman yung ilalagay na isa. Yung ating patatas ay ilalagay na. Oh, parang gayat french fries yan eh. Julienne cut oh. Kita nyo ho yan. Kaunting bulabod at yan naman ho ay mabilis maluto. Isang kulo lang yan ay talagang maligat-ligat na. Pwede nang pagtiyagaang hanguin. At iyan na nga po, kumulo na. Oh, ay kita nyo naman, isang kulo lang ay talagang kintab na eh. Maya-maya ay di titimusan na yan. Oh. Oh, yan na nga ang sinasabi sa hula. Sinimer ng 3 to 5 minutes. Ay di maluto na itong ating ito. Ay hindi mawawala ang ating the best portion, ang tikiman portion. Oh, tingnan yung patata. Oh, lambot ah. At iyan na nga, titikman naman na nga po ang sabaw ng iyong abang lingkod. Ay, kainaman. Ay, bisngaw, bisngaw! Ayan na nga po, lalagay po natin ang bell pepper. At saka hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel and FB page, please subscribe my YouTube channel, BatangKurat. Nagsasabing mabuhay po tayong lahat. God bless us all and count your blessings. Mabuhay! Yung luto na po ang ating higado ala BatangKurat. Ayan po, i-garnish po natin ang white onion.
Ang pinaka-importante sa lahat, mahal sa kapwa, pananampalataya sa Diyos.
Husay! Tara na, kain na!
Kung nananampalataya po tayo sa Diyos, hindi po dapat tayong mag-aalala na may kulang sa atin. Kasi kung ano ang meron tayo, magiging masaya na po tayo dun. Kaya ipagpasalamat niyo po ang mga biyayang binibigay ng Panginoon, kahit gaano pa yun kaliit. Pwede naman pong mangarap, pero dapat po, huwag nating kalimutan ang pagmamahal sa kapwa para makalamang tayo para lang kumita ng pera. Kung mahal niyo po ang isa't isa, magiging masaya na po kayo kung anong meron ng iba. Hindi po pera ang pinaka-importante sa lahat. Pagmamahal sa kapwa at pananampalataya sa Diyos. Kung nananampalataya po tayo sa Diyos, hindi po dapat tayong mag-aalala na may kulang sa atin. Kasi kung ano ang meron tayo, magiging masaya na po tayo dun. Kaya ipagpasalamat niyo po ang mga biyayang binibigay ng Panginoon, kahit gaano pa yun kaliit. Pwede naman pong mangarap, pero dapat po, huwag nating kalimutan ang pagmamahal sa kapwa Para makalamang tayo, para lang kumita ng pera. Kung mahal niyo po ang isa't isa, magiging masaya na po kayo kung anong meron ng iba. Hindi po pera ang pinaka-importante sa lahat. Pagmamahal sa kapwa at pananampalataya sa Diyos. Kung nananampalataya po tayo sa Diyos, hindi po dapat tayong mag-aalala na may kulang sa atin. Kasi kung ano ang meron tayo, magiging masaya na po tayo dun. Kaya ipagpasalamat niyo po ang mga biyayang binibigay ng Panginoon, kahit gaano pa yun kaliit. Pwede naman pong mangarap, pero dapat po, huwag nating kalimutan ang pagmamahal sa kapwa. Para makalamang tayo, para lang kumita ng pera. Kung mahal niyo po ang isa't isa, magiging masaya na po kayo kung anong meron ng iba. Hindi po pera ang pinaka-importante sa lahat. Pagmamahal sa kapwa at pananampalataya sa Diyos. Kung nananampalataya po tayo sa Diyos, hindi po dapat tayong mag-aalala na may kulang sa atin. Kasi kung ano ang meron tayo, magiging masaya na po tayo dun. Kaya ipagpasalamat niyo po ang mga biyayang binibigay ng Panginoon, kahit gaano pa yun kaliit. Pwede naman pong mangarap, pero dapat po, huwag nating kalimutan ang pagmamahal sa kapwa. Para makalamang tayo, para lang kumita ng pera. Kung mahal niyo po ang isa't isa, magiging masaya na po kayo kung anong meron ng iba. Hindi po pera ang pinaka-importante sa lahat. Pagmamahal sa kapwa at pananampalataya sa Diyos. Kung nananampalataya po tayo sa Diyos, hindi po dapat tayong mag-aalala na may kulang sa atin. Kasi kung ano ang meron tayo, magiging masaya na po tayo dun. Kaya ipagpasalamat niyo po ang mga biyayang binibigay ng Panginoon, kahit gaano pa yun kaliit. Pwede naman pong mangarap, pero dapat po, huwag nating kalimutan ang pagmamahal sa kapwa. Para makalamang tayo, para lang kumita ng pera. Kung mahal niyo po ang isa't isa, magiging masaya na po kayo kung anong meron ng iba. Hindi po pera ang pinaka-importante sa lahat. Pagmamahal sa kapwa at pananampalataya sa Diyos. Kung nananampalataya po tayo sa Diyos, hindi po dapat tayong mag-aalala na may kulang sa atin. Kasi kung ano ang meron tayo, magiging masaya na po tayo dun. Kaya ipagpasalamat niyo po ang mga biyayang binibigay ng Panginoon, kahit gaano pa yun kaliit. Pwede naman pong mangarap, pero dapat po, huwag nating kalimutan ang pagmamahal sa kapwa.
Para makalamang tayo, para lang kumita ng pera. Kung mahal niyo po ang isa't isa, magiging masaya na po kayo kung anong meron ng iba. Hindi po pera ang pinaka-importante sa lahat. Pagmamahal sa kapwa at pananampalataya sa Diyos. Kung nananampalataya po tayo sa Diyos, hindi po dapat tayong mag-aalala na may kulang sa atin. Kasi kung ano ang meron tayo, magiging masaya na po tayo dun. Kaya ipagpasalamat niyo po ang mga biyayang binibigay ng Panginoon, kahit gaano pa yun kaliit. Pwede naman pong mangarap, pero dapat po, huwag nating kalimutan ang pagmamahal sa kapwa. Para makalamang tayo, para lang kumita ng pera. Kung mahal niyo po ang isa't isa, magiging masaya na po kayo kung anong meron ng iba. Hindi po pera ang pinaka-importante sa lahat. Pagmamahal sa kapwa at pananampalataya sa Diyos. Kung nananampalataya po tayo sa Diyos,